Pelikula nina Mario Maurer at Erich Gonzales na Suddenly It's Magic showing na sa mga sinehan. Excited na ang mga fans ni Erich Gonzales at mga Oreos o fans ni Mario Maurer ang kauna-unahang pelikula ni Mario sa Pilipinas para sa pelikulang Suddenly It's Magic kasama ang kanyang unang Filipina leading lady na si Erich Gonzales. Pati na rin ang mga taga-Thailand ay hindi na rin makapaghintay na maipalabas ang nasabing pelikula sa iba't ibang bansa sa Asya, kabilang ang Hong Kong, Singapore, Indonesia, Malaysia at iba pa. Starring din sa pelikula na sina Joross Gamboa, Joy Viado, Ces Quesada, Kakai Bautista at iba pang mga artista.
Si Erich pa, eh favorite ko din po kasi si Erich. Dream come true na yun na sila pa yung nagsama.
Nag-showing na kahapon at thirty-one ng Oktubre dos mil dose sa mga sinehan sa Pilipinas, kabilang na ang S M City Davao, S M City Lanang Premier, Abreeza Mall Davao, N C C C Mall Davao, Gaisano Mall Davao, Victoria Plaza Davao, at sa iba pang mga mall sa buong kapuluan ng Mindanao.